Let's go! Tayo maririnig din.
Mic check, mic check. Ang saya, guys.
What's up sa inyo? Uh, sa mga nang hindi nagtatanong at sa mga nagtatanong kung bakit wala ang audio ng clip na to hanggang dun sa matapos yung clip na yan, is naipit yung mic o yung cord ng mic kaya hindi siya ano, hindi siya gumana. Actually, ang tunog talaga nun ay napakasakit sa tenga pag pinakinggan mo. Ito yun, no? Example ah. Narinig nyo naman kung gaano kasakit yung audio sa tenga, kaya hindi ko na siya sinama sa video. Isang buong video yan na ganun yung tunog. Eh, five minutes yon. Din pala sa mga nagtatanong din kung bakit putol-putol o hindi dugtong-dugtong ang video ng sayaw natin sa mga kasali dyan sa sayaw na yan is pinag-cut ko yung iba, pinutol ko kasi masyadong haba ang video na to. Gusto ko lang kasi iksian talaga para hindi siya nakakaboring panoorin pa. Kaya ganun ginawa ko. Lalabas to, tingin ko mga twelve minutes, mahigit. Yun lang yung alam ko. Pero sana enjoyin nyo na lang po. Thank you! Oh, oh.
Yung mga supporters ng mga teacher natin, no? Grabe ka, ano, oh, oh, oh. Oh, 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 hey, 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 hey. Grabe, oh. Zero, oh, oh, ha? Kaya niya yan? Oh, kaya niya yan? <laughs>
Kilala mo? Bernadette.
Hindi pa.
Dito parang debut na rin to, Bernadette, oh.
Ah, si Bernadette, oh, magdidibo na daw.
Happy birthday sa'yo, Bernadette. Shout.
Shout out, Bernadette. Happy birthday.
Kung hindi kami umabot sa bir- kung hindi kami umabot sa birthday, happy birthday.
Happy birthday.
Wishing you all the best.
Magkakabutan na ng pagkain dito, yo. Ayan, oh.
Happy birthday kay Bernadette. Believe.
Bento! Bento!
Happy birthday.
Happy birthday daw!
Happy birthday. Day. Kaya wishing you all the best. Shout out.
Shower out, shower out. Shower out sa mga shower out.
Happy birthday sa mga may birthday.
Happy birthday sa may mga birthday. Shout out.
Shout out!
Nagkakanda wala na ng gamit dito, oh.
Shout out po sa wala ng wallet. Nakikiramay po kami.
Shout out sa mga walang-walang wallet. Nandyan lang yan, secure yan. Chan. Yeah. Averna, Averna.
Uh, what?
Ba't sira yung likod niya? Eh!
Ayun na po mga kaibigan, nakaupo na si Sir Bernard. Bakit nang labo ng camera ko? Nakaupo na si Sir Bernard upang mag-D J sa party party. Yeah.
Na may mga music na galing dyan sa event na yan, is ihinaan ko lang para hindi manotice ng YouTube. Bali yung audio na gagamitin ko dito ay yung audio ng, ng editing ko. Yun lang yung gagamitin ko, kaya wala akong magagawa. Ha?
Ah, nagtutulakan kasi dun. Ah, tayo mga kanin.
Hindi ako natutumba mag ng isa lang.
Ha?
Siguro tatlo, dalawa, pwede pa. Asim kanina dun.
Uh, ha?
Hindi naman ako. Ang asim dun kanina.
May nangangamoy? Sama ba? Oh, okay na ako. Hindi na ako pupulbo. Buisit. Bakit ako? Hiningal si M J kanina eh.
Ay, oh. Sino? Hindi mo nakita?
Dapat sinabi mo.
Dapat
Kawawa nga ito, bigla napaupo eh.
Tanggal na sapatos ko eh, no?
Ang akin nga rin, oh.
Bigla natanggal na sintas.
Ng mga sapatos yan.
May tumuktok sa'yo sa ulo mo. Natin, di mo ko napansin din kung sino. Ano sinasabi ko sa'yo?
Hindi ko nga sinunod yung kumikinang.
Kumikinang-kinang. Ayoko na. Let's go! Wait lang, wait lang. Panayin nyo. Panayin nyo. Pasok ko ba? Ay, ay, sorry, sorry, sorry. Ay! Ay, sorry. Excuse me, mga ka- Eh, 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 eh. Shout out!
Shout out kay mama mo.
Shout out kay mama. Ano? Kamusta? Kamusta mga ano, mga kaibigan? Guys, eh.
No, kita.
Nga no, hindi na rin ako nag-video doon sa part na yon. Kasi pauwi na rin kasi kami. Hindi na rin nag-video palabas. Madilim na rin. Kasi yung camera ko hindi naman pwede sa dilim yan eh. Lalong mukha kaming madilim doon. Kaya hindi na rin ako nag-video. <laughs> Yun. Shout out doon sa naging partner ko. Thank you sa'yo na naging partner kita. Shout out sa'yo. Hindi ko nababanggitin yung pangalan. Basta. Basta. Hindi ko nababanggitin yung pangalan. At shout out sa mga teacher kagabi na nag-performs. Sobrang galing nyo po. Ganun no. Ang gagaling nyo po sumayaw. Ma'am, sir. Shout out po. At shout out sa mga nakaabot dito sa dulo ng video. At shout out sa mga estudyante na nanonood ngayon. Mga classmates, shout out sa inyo. Karamihan dito estudyante ng ano, I H na nanonood. Shout out sa ano, yung sa Party Bands, shout out. At saka hanggang dito na lang yung video natin. At uh, thank you sa panonood. Mag-subscribe na at huwag kakalimutan i-share ang video, i-click na ang notification bell. At ay, God bless sa lahat. Peace and bye-bye.
Basta bahala kayo.